Palagi na lang akong may issue, baka may problema yung cellphone ko. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Siguro andito ang problema. Kaya lilinisan natin para hindi magka-issue. Lagi na lang may issue. Lagi na lang may violation yan. Pag hindi ka pangungunan ng ayos ngayon. Ito lang ang ating kailangan. Oh. Teka. Linisan natin ng malinis na malinis. Para, ayan. Ah, meron pa dun eh. Ano, brush. Dapat yun. Brush pa to para malinis na malinis. Linis, linisin natin. Yan. Ewan ko lang kung magka-violation ka pa, baka hindi na. Wala ang siguro kailangan. Kaya lang hirap pagka kasayang lang yung pagod mo. Eh, kung ganyan ang gagawin mo. Kailangan gagawan mo ng paraan lagi. Hindi yung lagi na umaasa ka na lang na baka sakali. Baka sakaling magiging maayos ang mga content mo, gaganda, baka maraming manonood, baka mm, maraming views, baka mag-send ng stars. Yan. Positive laging isip mo. Laging dapat ay uh, maliwanag kayong pag-isip para magtagumpay ka sa iyong mga ginagawa. Yan, medyo maganda-ganda na. Malinis na siya. Maganda, no? Pero sabunin pa natin isa pa. Para maganda. Para ba malinis lahat. Wow. Kita mo, bagong-bago na siya ngayon. Brand new, brand new. Grabe ito. Ganda niya. Yan. Ganyan gagawin natin. Parang malinis na, malinis lagi ang ating profile. Malinis lagi ang ating uh, uh, mga content. Uh, napakaganda. Oh, yes. Hmm. Ganda.
Diba? Yes. Malinis na malinis. Bagong bago. Brand new Apple. Ito ang ginagamit natin sa pagbablog. iPhone. Diba? Tunay na iPhone niya. No. Ang ayaw ng buhay ah. Ah, kaya. Igayin natin.